Ayan, okay po. Isang anonymous question po, Bishop. Bishop, ano po masasabi nyo sa nagsasabing wala nang pag-asa ang Pilipinas sa makabangon kasi pagkatapos nito ay makakalimutan naman ng mga tao at walang makukulong?
Opo, yun nga po. Marami po ang nagsasabi niyan. Kasi nga po eh, ang totoo ay ano, ilang presidente ng Pilipinas, ilang mga senador. Ang totoo po eh ano eh, natuklasan na at napatunayan at ano po eh, napatunayan nagkasala. Pero lumaya po eh, nakalalaya. Kaya po nawawalan talaga ang pag-asa marami. Actually po, wala tayong maaasahan sa tingin ko sa mga kasalukuyan na mga nanunungkulan sa ating bansa. Pero may pag-asa po tayo sa Diyos. Ang Diyos po natin ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. At hinahamon po niya tayo eh. Kung may sakit ang lipunan, ang sabi niya, at mayroon akong sapat na bilang ng mga mananampalatayang makikiusap sa akin, ang sabi ng Diyos, kikilos ako. At ang Diyos po, kapag siya ang kumilos, sigurado po yun. Kaya nga po, wag tayo sa tao umasa. Umasa po tayo sa Diyos. Pero ang mga tao ay idalangin natin. Kaya po ako po ay araw-araw dinadalangin ko si Ombudsman, dinadalangin ko si Senador Panfilo Lacson at ang kanyang mga kasamahan. Dinadalangin ko ang ating presidente na maging totoo siya doon sa kanyang sinabi. Gawin po natin yon, mga kapatid. May pag-asa po tayo sa Diyos. Maraming po salamat.